Hello! Magandang-magandang araw sa lahat ng aking mga kababayan. Uh, ayan, talaga namang uh, ngayon nakikita niyo kasama natin si Mama Hanelet kung saan nandito po kami sa The Hague pa rin at uh, napagbigyan tayo ng pagkakataon na makasama siya ngayong araw na ito. Kaya ma'am, thank you so much at uh, uh, kumusta po yung inyong pag-visit? Ilang days na po kayo dito? Mm, 25 yata kami. 25 yata kami. Uh Oo. -oh. Kumusta naman po kayo nung nakita? Na-visit nyo na si PRRD, di ba? Mm -mm -mm. With Kitty? At pag, pagdating niya doon sa ano namin, nagyakapan kami tatlo, tapos sabay-sabay kami ni Kitty kumanta ng happy birthday sa kanya. Oo. Oh, wow. mm, dito si Kitty sa kabilang bisne, <laughs> dito ako sa kabila, si kami kanta ng happy birthday. Yun, ano, hindi po nga. umiyak si PRRD? Ay, hindi. hindi. Kayo po. Kasi sabi ni Inday, wag ba? daw kayo umiyak. <laughs> ako pa medyo ano pa ako. Ano ano po yung sinabi ni uh, uh former president BRIG uh, sa inyo? Ano sabi niya, kagaya ng sinabi niya kay kay VP, sabi niya, ano? Uh there will be there will be a day, there will always be a day of reckoning. reckoning yeah. Tsaka sabi nga niya, kinote niya nga Psalms 91 verse 8. And, mm -hmm, yeah. Um I will Uh, let you see with your own eyes the destruction and the punishment of the wicked. Yeah. Ang ganda ng promise ng Panginoon. So very positive po si PRRD. Ano yung parang nag- uh, pinaka-importanting mensahe niya sa inyo nung time na nag-visit kayo kay sa kanya? kinwentuhan ko kasi sa siya kung anong nangyari sa labas. Sabi ko, sabi ko ikaw na ayaw mong ipaalam, ayaw mong magpaistorbo tuwing birthday mo natutulog ka na ka lang. ngayon buong mundo ang nagse-celebrate ng birthday para birthday, yeah, birthday niya. So tuwang-tuwa naman siya. Oo. So Mas, masaya nag, siya. Mas, Nagbanggit pa siya na you know like personal messages sa Pilipino, mga kababayan natin. Uh, sabi niya, salamat sa suporta at sa pagmamahal. As usual, sabi niya maha, mahal niya ang lahat ng ang mga Pilipino sa buong mundo, sa Pilipinas at sa labas ng bansa, mm -hmm. sa saan parte ng bansa, mahal niya. Yan yun naman talaga eh. Imiskin na ng presidente siya. Mas minahal pa niya ang Pilipino yeah. at ang Pilipinas. Yeah. So ako po talagang nag-travel din ako para ma-witness talaga namin yung, uh, yun nga, yung uh, pang aapi sa family ninyo at lalo na kay Pangulong Duterte. Kitang kita din naman namin na a million million tao talaga ang nag-support sa inyo. Pero ako po ay bilang isang just an ordinary citizen, marami din lumalapit kasi sa akin ng mga tao. Minsan nag you know, nagpe-pretend na they are connected with you or I don't know, uh, may mga nung kahapon sa ground nandoon ako Uh, may mga pinaparating sa akin na uh, mga information na may mga taong nangihingi ng tulong in behalf of your family. Mm -hmm. Inaalaw niyo po ba yon? Hindi. Uh, pakiusap ko lang kung sino man ho kayo, huwag niyong gamitin ang pagkakataong ito, ang trahedya namin. Yeah. Kung kayo ay sadyang nangangailangan sa buhay, parang awa niyo na ho, huwag niyo huwag gamitin ito. Dahil kami ho bilang pamilya, si VP Inday, si Congressman Pulong, si Mayor Baste, hindi ho kami hihingi ng tulong o financial na tulong sa ibang tao. Kami ho kung kinakailangan naming umutang, 'yun 'yun ho ay gagawin namin. Merong nagsabi, nagkwento sa akin. Maraming lumalapit kasi alam nila desperado kami, 'di ba? Yeah. Lumalapit sila na ganyan. Sabi ko kung kung kaya mong gawin bakit hindi mo na lang gawin? Bakit you know, maraming mga kwento, mga mga storya Sige, kung kaya mong gawin, gawin mo na lang. 'Yun ang ano ko. So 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 pakiusap ka lang. Yung yung yung, yung totoong nurse, alam mo, natulog sa bahay namin Maharlika. Yung totoong nurse na nag alaga ako nag-interview nan before pa siya naging presidente. So sa bahay namin niya natutulog sa sala namin natutulog, nag-aantay yan kay PRD kung kailan siya tatawagin. So, yung totoong mga nurse hindi nagsasalita. May, kami mga my group chat kami ng, ng kasama ng mga nurse na nag-aalaga sa nagre-report sila sa akin kung mm -hmm. ano. So, yung totoong nurse hindi yan nagsasalita code of ethics siya ng nurse, nurse, na hindi yeah. mo hindi ka dapat magsalita. Hindi disclose yes. sa yes. iyong Nagtatago yung totoong nurse. Kung, kung nag, nagpapanggap na, ka na, ikaw nag-aalaga, nag-nurse ka, para mahiya ka naman sa, oh. mang, sa, sa totoong nurse na nag-aalaga, nagpupuyat sa kanya. Pero, pero po, yung nurse ni Pangulong Duterte, di ba, hindi naman inalaw na mag-stay dito? Kaya, ultimo nurse, di ba? Ang, yeah. ang nangyari niyan, hanggang ngayon, para sa akin, parang bangungot. Hindi ako makapaniwala. Hindi ko akalain na mm -hmm. pag walang passport ang tao, pwede palang idalagin sa iyo. Pwede palang tukutin. Pwede Yeah. Uh, kasi ako, uh, yun nga yung mga nakakarating sa akin ng mga mensahe na may mga nagpapanggap no ng na mga taong nag-connected sa inyo or kakilala or kamag-anak kayo. Uh, yung iba, hindi ko naman talaga kilala. Kayo lang naman ang kilala kong mga relatives niya. So ang sa akin lang, ma'am, pinararating ko lang sa inyo. Kasi sa akin din may lumalapit kahapon nga po. May mga nag-aabot ng mga ah, uh, what do call it, mga sobre, mga birthday cards. So, sinasabihan ko sila na yung family ninyo, which is in-announce na hindi hindi nangihingi ng financial help. Hindi. So, but birthday greetings is fine. Birthday oh, greetings, mga, birth, so, mga cards. Okay so, meron yan. pala. Kasi pampaano pam ng ano niya. Yeah. Dinala ko nga iba, pinasign ko na yung pinabati ko nga eh, para hmm. lang maanohan siya. Yung alam mo, para maanohan ng yung spirits niya, at, ano, gumaan yung loob niya, maging ano, sumaya siya ng konti doon sa mga pagbati ng mga tao. Ah so kasi ah uh, kami mga nurse pa lang nagpapanggap. Ang alam ko parang may mga nagbo-volunteer dito sa uh, Daig pero may mga ako. nagpapanggap din pala ng mga Al nurse daw. Alam mo ang nangyari niyan? Eh? Siyempre -sy ako nurse, registered oh, yes, nurse yes, yes, ako. Yeah. so kinontak ko na sa anon pa pag alis pa lang nila kumontak na ako 'yung sa sa PRC sa sa Davao. Davao. okay. Sabi ko tulungan mo ako makahanap ng nurse doon. Ah dito. Sabi ko oo, oh, oh. sabi ko Whatever na ano, whatever na, i-remit, i, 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 re i ano bang ta, wire transfer, wire transfer, po, transfer ko ang sweldo Ang sweldo niya papunta dito. magala. contact ako, na, natawagan mm -hmm. ko, ma'am, ma'am, ganito. It turned out, wala lahat. Bawal lahat. Pa-ultimo yung nurse na personal nurse niya na before siya tumakbo ng presidente yeah. na, uh -huh. na in-interview ko. Kasi ma, mabuting tao yun, mapagkatiwalaan uh -huh. mo talaga. When it comes sa pera, mapagkatiwalaan mo. Mm -hmm hindi pinasama kaya ang nung, nung tinawagan ko na alam ko nakalanding na mm -hmm. nung tinawagan ko siya nang iyakan kami ma'am hindi kami pinasama mm -hmm. yun ang ano so, uh, so, yun, so yun kami nga ni, ni, ni ano para para lang ma, ma, mapaano ko sa inyo na na ang pamilya namin hindi ho mangihingi o magso sa inyo ng kahit na anong pinansyal na tulong mm -hmm. kami nga ni ni Bipiin dai nagtutulakan nung nasa nasa Davao pa ako sinabihan ko na si Inday sabi ko bigyan mo ako ng ano magpadala ako paano ko ipadala hanggang ngayon hindi niya ako sinasagot mm -mm. so ganun kami so yeah. yung mga yung mga makapalang mukha parang awa niyo na parang awa niyo na parang awa niyo na yeah Yun. so uh, for the record mga kababayan wala pong uh, nurse si pangulong Duterte dito sa Tagig except yung nandoon sa ICC kung sino man yung assigned ng uh, institution tama po ba hindi ko talaga alam Ma -ma malabo ang ano ng loob sa loob hindi ko alam, marami akong hindi alam. Aha. Uh -huh. Pati sinasabi lang nila ganito. basta ako sinabi ko lahat, anong sitwasyon niya, sinabi ko lahat kasi medical ano yan eh, medical history niya, yes. kung ano ang ano niya. 'Yun lang ang ang kaya kong kong sabihin, pero yung, yung sila ang magbigay. Yun ang, 'Yun ang 'yun ang mahirap kasi sila hindi nagbibigay ng kung ano ang information. 'Yun mm. ang ano. Pero yung uh, medical history ni PRRD na i-forward na sa kanila lahat uh, tama ba sa Inaasikaso ng mga lawyers yata. Inaasikaso kasi kailangan, sino bang 80 years old ang hindi na ngayon ng, ng healthcare. Ano, ng, ng, yeah. ng kalinga. kalinga, medical attention, yes, medical attention. Whatever, whatever, di ba? 80 uh, years old yun, sino bang hindi na ngayon yan? Alam niyo, natuwa ako kasi I was there, no, na nags nagsasalta si Inday sa taong bayan na nagkakasundo kayo dahil sa schedule kung paano mag mag, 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 you know, mag take turns kayo sa pagbisita kay PRRD. Kami na mga sumusuporta kay PRRD sa family ninyo ay talagang natutuwa kami na sa ganitong kuasing sitwasyon ni PRRD eh nagkakaisa po kayong mga magdaka mag-anak. So yan lang yung uh, uh, tinitignan namin. Doon din kami humuhugot ng lakas bilang mga supporters ninyo. At ako naman na dahil uh, for the first time na narinig ko sa inyo na mayroon palang nagpapanggap na mga nurses or whatever kay PRRD. So sana wag naman gawin yon And um, uh, alam ba ni PRRD po yon yung mga ganong issue? Hindi niya na alam yun. Hindi ano, um, ko na natin sabihin. Hindi ko na <laughs> ano, I, I tried, uh, hindi ko na sinabi sa kanya anong situation after uh, na umalis siya. Kasi talagang harassment. Yeah. Ako doble ang doble ang trauma ko nung sa Manila at sa, sa Davao. Doble talaga ang trauma ko. So my my daughter was not in Davao at the time. Yeah. After Nana. So grabe, doble talaga trauma ko. Yeah. So we're here for you uh, ma ma uh, Hanilet. Uh, gusto ko lang you know i-inform sa ating mga kababayan um, so far ano po yung you know nasang stage kayo ngayon? Um uh, na-accept nyo na ba totally na na napakid na oh, inabda ang pangulo reality na yun eh wala siya sa amin eh ang ano na lang namin talaga pinangawakan namin dasal na lang kami ng dasal ako dasal na lang ako nang dasal saka ang promises ng Panginoon yun na lang yeah yan na lang talaga yeah so uh, Sana po, eh, talagang, ano, uh, lakasan niyo yung loob ninyo. Kasi nakita niyo naman na milyon-milyong Pilipino ang uh, nagmamahal sa si inyo. Uh, may mga death threats po ba kayo uh, so far? May so mga, mga so ako wala, ba, wala, naman, naman, wala naman wala naman. Wala Pero oh. 'yun na nga, maraming ano eh. Marami sila eh, kami lang. Eh. Yeah. Marami sa Pilipinas sila. po ba yung mga I believe 'di ba parang medyo tinakot kayo noon nakakasuhan and everything mm -hmm. then later on ni retract ni inanoron nila, nila. Ang bahay namin susulungin daw Kaya hanggang ngayon ever since na dumating ako galing from manila hindi Oo. ako nakatulog sa bahay namin oh kasi God. sabi ng ng anong papalit-lipat ako so i spared my daughter from such and then yung sim yung, isa ng, yung maliit na bata namin Oo. ano ko muna sa iba ko pinatira pina ko muna ano. sa iba So talagang nang dulot ng traumatic uh, experience yung nangyayari sa inyo. So paano niyo po nilalabanan yung ganitong klaseng ano uh, feelings, emotion na may takot syempre at yung mga pagigipit na ginawa talaga not only sa sa inyo lalo na kay P.R.D na na-witness niyo po talaga ma'am. Alam mo, ito na lang inaano ko, Marley mm -hmm. Tao lang sila, may Diyos kami. Yeah. May